Apat ang arestado sa operasyon kontra illegal logging sa Quezon. Para maitago ang ingay ng kanilang operasyon, nagpapatugtog umano ng malakas na music ang mga suspek. Saksi si John Consulta.
Oo, oh, dalingdingan yan.
Ang mistulang prosesyon na ito ng mga kabayo sa Quezon, operasyon na pala ng mga illegal logger sa probinsya. Kita ang literal na nakakahingal kabayong pagpasan ng mga hayop sa mabibigat na tinabas na kahoy sa isang bundok sa Mauban, Quezon. Sa aerial video, makikita naman ang nakalbong bahagi ng thirteen thousand hectares na kagubatan dahil sa ilang taong illegal logging operation. Kasama ang D E N R sa Region four A, ni-raid ng N B I A N C D ang lugar kung saan ginagawa ang illegal logging. Huli sa akto ang tatlong suspect habang gumagamit ng chainsaw sa pagputol ng kahoy. Arestado naman ang isa pang lalaki matapos ma-recover umano sa kanya ang ilan sa mga pinagputulang kahoy mula sa illegal na operasyon.
We asked if they have any certifications or authority to um, cut timber, but they failed to show us any supporting documents. We arrested them and filed a case of um, violation against P D seven zero five and the Anti-Chainsaw Act.
Ayon sa N B I, nagpapatugtog raw ng malalakas na music ang mga illegal loggers para maitago ang ingay ng mga chainsaw habang namumutol ng mga kahoy tulad ng white lawaan, tibig, kalantas, amlang at ang threatened species na balobo. Kumpiskado ang chainsaw at ilang libong board feet ng mga tinuturing na hot lumber.
Illegal logging is a crime, and we would like to highlight that the deterioration of the forest would trigger flooding, landslides. It may destroy, um, biodiversity and decrease the production of, uh, hydropower.
Wala pang pahayag ang apat na suspect na nakakulong ngayon sa N B I Detention Facility sa Muntinlupa. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.